Mga kabrad, para sa hindi nakakaalam, ay isang hindi magandang balita na natalo ng ating kababayan sa flyweight title na si Dave Apolinario. Isa na namang body shot ang dahilan sa pagkatalo.
At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo.
Halata mga kaibigan na si Dave Apolinario ay wala sa kondisyon sa laban na yon dahil may mga round na matipid ito sa kombinasyon. Ayon sa balita ng ating nabasa sa kampo ni Apolinario ay lumaban po ito na may karamdaman sa tiyan. Ngunit di siya nagpapalata, bagkus nagpasuntok pa ito sa tiyan. At may tira nga talaga ang mga Meksikano na madaya na nalublo itong ating pambato na si Dave Apolinario. At doong tinamaan na si Dave Apolinario doon sa ilalim ay nakahalata na itong Meksikano at dito palagian niya ang tinatamaan ang ilalim. Kasali na yung mga lublo mga kaibigan, kaya ang dahilan sa pagbagsak at pagka-knockout nitong si Dave Apolinario. At dito na natin masasabi na ang Pilipinas na boksingero ay pinaka mahina na budiga o katawan sa larangan ng boxing sports. Ilan na ang mga boxing na tinamaan sa tiyan na namilipit sa sakit at pwede itong maisulat sa kasaysayan na ang Pilipinas na siguro ang pinakamaraming natalo sa boxing dahilan lang sa body shot. Ibig sabihin, ang ipinakita ni Manny Pacquiao na matinding training sa pampatigas sa tiyan o abs ay di ito ginaya ng mga Pilipino boxers. Malaking tao ang higante na si Margarito ang tumira kay Pacquiao at hindi ito tinatablan. Bagkus, umabot pa ito ng 12 rounds. At dito naman tayo sa main event kahapon sa laban ni Vergel Ortiz at si Serhii Bohachuk ay nagalit ito sa desisyon ng hurado at klarong-klaro sa mata ng manonood na talo si Vergel Ortiz. Questionable ang desisyon ng laban. Ang kanyang boxer na kababayan ni Lomachenko ay tama na at wala na siyang reklamo sa ipinakita na laban sa loob ng 12 rounds. At knockdown pa itong si Vergel Ortiz. At isa pa dito, isa siyang challenger. Bakit natalo ang kanyang pambato?
At bakit nagkaganon? At nakita daw niya na maliwanag pa sa sikat ng araw ang pagkapanalo sa kanyang pambato. At ito ang pinagalit na sinabi nitong Ukrainian na isang promoter. At ito ang sinabi na kailangan daw mahinto na ang mga hometown decision. Bagamat natalo sila ay nag-celebrate sila sa hotel at ang laban na yun ay kandidato sa isang fight of the year. At kailangan ng rematch dahil maraming hindi masaya sa desisyon sa contest result. Tanging doon na lang daw sila masaya sa komento ng social media at makakaapekto ito sa kay Vergel Ortiz tulad ni Timothy Bradley noon na dinaya si Manny Pacquiao. At alam nyo ba na gusto na ganapin sa susunod na laban sa Saudi Arabia at si Turki Alalshikh ang humawak ng papremyo at siguradong walang dayaan ito. At sinabi ni Mauricio Sulaiman, 100% ito na supuporta kay Buakaw at ang laban niya ay baka ito pa ang tatalo kay Terence Crawford na isa na ngayon sa WBA middleweight champion.